Naranasan mo na bang mapagising sa hating gabi dahil sa kakaibang ingay? Yung parang may kumakabog sa bubong, o kaya'y may humahagikhik sa malayo. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng ingay ang iniisip natin. Madalas, sumasagi sa isip natin ang mga kwento ng mga nilalang na nagkukubli sa dilim, mga aswang at manananggal. Sigurado ako, kahit minsan sa buhay mo, nakarinig ka na ng usapan tungkol sa kanila. Kung gaano sila katakot-takot, kung paano sila manlinlang, at kung paano sila labanan. Pero, napag-isipan mo na ba talaga kung alin sa dalawa ang mas nakakatakot? Hindi ito basta-basta kwentuhan lang tungkol sa mga halimaw. Usapin ito ng kultura, ng paniniwala, at ng kung paano natin binibigyang kahulugan ang mundo sa paligid natin. Ang aswang at manananggal ay hindi lang mga karakter sa mga kwento ng katatakutan. Sila ay sumisimbolo sa mga takot natin, sa mga pagsubok natin, at sa kung paano natin hinaharap ang mga bagay na hindi natin maintindihan. Kaya, imbes na basta't magkumpara kung sino ang mas nakakatakot, sisikapin nating unawain kung bakit sila nakakatakot sa iba't ibang paraan. Bakit nga ba natin pinag-uusapan ang aswang at manananggal hanggang ngayon? Sa panahon ng internet at siyensya, bakit hindi pa rin natin maiwasang mangilabot kapag naririnig natin ang mga kwento tungkol sa kanila? Siguro, dahil bahagi na sila ng pagkatao natin bilang Pilipino. Sila ang mga nilalang na nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng bagay ay kayang ipaliwanag ng lohika. Sila ang mga nilalang na nagtuturo sa atin na maging mapanuri, maging alerto, at maging handa sa anumang maaaring mangyari. Ang pagtalakay natin sa aswang at manananggal ay hindi lang tungkol sa pagpili kung sino ang mas nakakatakot. Ito ay tungkol sa pagtuklas sa mga ugat ng ating mga paniniwala, sa pag-unawa sa mga dahilan kung bakit tayo natatakot, at sa pagpapahalaga sa mga kwentong nagbibigay kulay sa ating kultura. Kaya, samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Alamin natin kung ano ang nagtatago sa likod ng mga kwento ng aswang at manananggal. Tuklasin natin kung bakit sila nakakatakot, hindi lang dahil sa kanilang itsura o sa kanilang mga ginagawa, kundi dahil sa kung ano ang sinisimbolo nila para sa atin. Handa ka na bang matakot? Handa ka na bang magtaka? Handa ka na bang tuklasin ang katotohanan sa likod ng mga alamat? Tara na! Kung pagbabatayan ang kasaysayan, ang mga paniniwala tungkol sa aswang at manananggal ay hindi basta umusbong na lamang. Nag-ugat ito sa mga sinaunang paniniwala at ritual ng ating mga ninuno. Bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon na tayong mga konsepto ng mga espiritu at nilalang na may kakayahang magpalit anyo at manakit ng kapwa. Ang mga babaylan at katalonan na nagsisilbing tagapamagitan sa mundo ng mga tao at ng mga espiritu ay may malaking papel sa paghubog ng mga paniniwalang ito. Sila ang nagkwento ng mga alamat at epiko na naglalaman ng mga nilalang na may kapangyarihang hindi pangkaraniwan.
Dagdag pa rito, ang topograpiya ng Pilipinas ay nagkaroon din ng impluwensya sa pag-usbong ng mga paniniwalang ito. Ang mga liblib na lugar, mga masukal na kagubatan, at mga malalayong isla ay nagbigay daan sa mga kwento ng mga nilalang na nagtatago sa dilim. Dahil sa kawalan ng modernong teknolohiya at komunikasyon noong unang panahon, mas madaling paniwalaan ang mga kwento ng mga aswang at manananggal na naglalakbay sa gabi. Ang mga sakit na hindi maipaliwanag, ang mga biglaang pagkamatay, at ang mga kakaibang pangyayari ay madalas na iniugnay sa mga gawa ng mga nilalang na ito. Sa pagdating ng mga Kastila, ang mga sinaunang paniniwala natin ay hindi nawala, bagkus ay naghalo ito sa mga paniniwalang Katoliko. Ang mga aswang at manananggal ay naging representasyon ng kasamaan at ng mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng relihiyon. Ang mga kwento tungkol sa kanila ay ginamit upang takutin ang mga tao at upang panatilihin ang kaayusan sa lipunan. Ang konsepto ng esbruha mula sa Europa ay nagkaroon din ng impluwensya sa pagbuo ng imahe ng aswang at manananggal bilang mga nilalang na may kaugnayan sa demonyo. Kung ating susuriin, ang mga paniniwala tungkol sa aswang at manananggal ay hindi lamang simpleng kwento ng katatakutan. Sila ay sumasalamin sa ating kasaysayan, sa ating kultura, at sa ating pagkatao bilang Pilipino. Sila ay mga simbolo ng ating mga takot, ng ating mga pag-asa, at ng ating kakayahang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang pinagmulan, mas maiintindihan natin kung bakit sila patuloy na bahagi ng ating kamalayan hanggang sa kasalukuyan. Kaya isipin mo na lang kung paano ito nakakaapekto sa mga desisyon mo araw-araw, kahit hindi mo namamalayan. Sa paglalakbay natin sa mundo ng aswang at manananggal, parang dumaraan tayo sa isang makulay na telon, kung saan ang bawat hibla ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng ating kultura at paniniwala. Hindi lamang tayo basta nagkwentuhan ng mga nakakatakot na nilalang, bagkus ay sinuri natin ang mga ugat ng ating pagkatakot, ang kasaysayan ng ating mga alamat, at ang mga simbolismong nakakubli sa likod ng mga kwentong ito. Parang tinatahi natin ang mga kapirasong tela upang makabuo ng isang mas malaking larawan, isang larawan na nagpapakita kung sino tayo bilang mga Pilipino. Kung ating susuriin, ang mga kwento ng aswang at manananggal ay hindi lamang mga simpleng alamat na pampatulog sa mga bata. Sila ay mga salamin ng ating mga pag-aalala, ng ating mga pagsubok, at ng ating mga pangarap. Sila ay mga representasyon ng mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag, ng mga hamon na kinakaharap natin, at ng ating kakayahang bumangon mula sa anumang pagsubok. Parang binubuksan natin ang isang lumang bowl, kung saan nakatago ang mga alaala ng ating mga ninuno, ang mga aral ng ating kasaysayan, at ang mga pangarap ng ating kinabukasan. Sa bawat kwento ng aswang at manananggal, mayroong nakakubling aral na maaari nating matutunan.
Sila ay nagpapaalala sa atin na maging mapanuri, maging alerto, at maging handa sa anumang maaaring mangyari. Sila ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa ating mga sarili, na magtulungan sa isa't isa, at na huwag kalimutan ang ating mga pinagmulan. Parang inaakyat natin ang isang mataas na bundok, kung saan ang bawat hakbang ay kumakatawan sa isang aral na natutunan, sa isang hamon na nalampasan, at sa isang pangarap na naabot. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, mahalagang tandaan na ang mga kwento ng aswang at manananggal ay bahagi na ng ating pagkatao bilang Pilipino. Sila ay nagbibigay kulay sa ating kultura, nagpapalakas sa ating mga paniniwala, at nagpapaalala sa atin kung sino tayo. Parang tinitingnan natin ang isang malawak na dagat, kung saan ang bawat alon ay kumakatawan sa isang kwento, sa isang aral, at sa isang alaala na magpapatuloy na dumaloy sa ating mga puso at isipan. Kaya, sa pagtatapos ng ating pag-uusap, ano kaya ang naghihintay sa atin sa dulo ng daan? Sa huli, ang tanong kung alin ang mas nakakatakot sa aswang at manananggal ay maaaring hindi ang pinakamahalaga. Higit pa sa pagpili ng isang si panalo, ang tunay na saysay ay nasa pagkilala kung paano ang mga nilalang na ito ay sumasalamin sa iba't ibang sulok ng ating mga puso at isipan. Sila ay mga anino ng ating mga pangamba, ngunit sila rin ay mga ilaw na nagbibigay liwanag sa ating kakayahang harapin ang dilim. Ang aswang, sa kanyang kakayahang magkubli sa anyo ng isang ordinaryong tao, ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na panganib ay maaaring nagtatago sa likod ng mga maskara. Sinasalamin nito ang ating takot sa pagkakanulo, sa mga taong hindi natin lubos na kilala, at sa mga lihim na maaaring makasira sa ating mga komunidad. Ang kanyang presensya ay isang paalala na maging mapanuri, na maging maingat sa ating mga pinagkakatiwalaan, at na huwag magpadala sa mga panlabas na anyo. Samantala, ang manananggal sa kanyang paghihiwalay ng katawan ay sumisimbolo sa ating mga panloob na laban. Ang kanyang paglipad sa gabi ay maaaring maging representasyon ng ating mga pangarap na hindi natutupad, ng ating mga kagustuhang hindi natin maipahayag, at ng ating mga takot na hindi natin kayang harapin. Ang kanyang pagiging hati ay nagpapaalala sa atin na ang pagiging buo ay hindi laging madali, na kailangan nating tanggapin ang lahat ng bahagi ng ating sarili, kahit na ang mga bahagi na hindi natin gaanong gusto. Kaya, imbes na magtanong kung sino ang mas nakakatakot, mas makabuluhan siguro kung tatanungin natin ang ating mga sarili kung bakit tayo natatakot. Ano ang sinasalamin ng aswang at manananggal sa ating mga sarili? Ano ang mga aral na maaari nating matutunan mula sa kanilang mga kwento? Dahil sa huli, ang tunay na katatakutan ay hindi matatagpuan sa mga nilalang na ito, kundi sa ating mga sariling puso at isipan. Ang tunay na hamon ay ang harapin ang ating mga takot, na tanggapin ang ating mga kahinaan, at na maging buo sa kabila ng ating mga pagsubok.
Ang mga kwento ng aswang at manananggal ay mga pamana ng ating mga ninuno. Sila ay mga salamin ng ating kasaysayan, ng ating kultura, at ng ating pagkatao. Huwag nating hayaang mawala ang kanilang saysay. Sa halip, gamitin natin sila upang mas maunawaan ang ating mga sarili, ang ating mga komunidad, at ang ating mundo. Dahil ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon, ang pagsasanay na maging matapang, maging mapanuri, at maging buo sa harap ng anumang katatakutan.